Hi guys! Umorder ako ng adapter sa ano namin, sa T V box. Bulaga. Ito, umorder ako ng ano, adapter sa T V box kasi yung T V ba ay yung adapter niya parang ano, parang hindi na gumagana. Yung T V box ay adapter ko, di ba? Maluwag. Diyan ko siya. Ito yung papalitan ko. Ito. Kasi ayaw niyang gumana. Parang ano, parang ito yung may diferensya. Tapos may basag pa. Oh. Hindi niya nakikita yung basag. Dati pinapalitan ko rin ito kasi ito yung may sira yata. Try natin kung gagana tong adapter na nabili ko sa Shopee. Kasi nung nakaraang araw guys, may nakita ko sa Facebook na palabas sa Netflix. Gusto ko siyang panoorin kaso hindi gumagana yung T V box ko. Ayan, umilaw siya. Ayan, gumagana na siya. Makapanood na tayo ng Netflix. Biglang nawala na naman. Ayun. Buksan natin yung T V natin. Ayan guys, bubuksan ko yung T V. Kasi yun nga, uh, nakita kong palabas sa ano, sa Facebook. Gusto ko siyang panoorin, maganda yung mga comment dun sa nabasa ko. Kaso hindi ko mapanood kasi yung, yun nga, yung adapter ko sira. Itong adapter ko ayaw gumana. Kailan ko lang to pinalitan eh. Pinagawa ko. Kaso ayaw naman gumana. Eh, nagtry ako mag-order Shopee. Meron ako nabasa, mga maganda naman yung feedback nila. Gumagana naman yung adapter. Kaya in-order na lang ako. Ayan naman. Okay naman siya. five star sa akin. Gumagana yung adapter niya. So, ayan. Thank you sa seller. Dahil gumagana yung na-order ko sa kanya. Hintayin lang natin guys. Kasi yung internet ay mahina. Mahina yung internet namin. So, ayun na guys. Share ko lang sa inyo. Thank you sa panonood guys. Huwag kalimutang mag like, share, and subscribe. Tadam! Thank you guys. Bye-bye.